Grabe yung sitwasyon nitong dalawa, oh.
Ayaw na ako makita ng gwardiya.
Uy, bumangon na kayo dyan. Asikasuhin natin si ano. Grabe, dyan lang kayo natulog, oh.
Kanina pa yun doon.
Hapon. Hapon. Hapon.
Hapon pa.
Hapon.
Hapon. Hinanap namin kayo dyan lang pala kayo nakahiga.
Nilaratrat ko na nga yung doktor eh.
Yan, tapos kasi natin. Saan natin nililipat?
Eh, andito sa envelope.
Andiyan nakalagay?
Ayan o.
Hmm, sige.
Jose Reyes, Tondo Medical, H Avenue.
Eh, sabi nyo. Sige na, asikaso na kayo.
O, alin sa tatlo.
Asikaso na kayo at kawawa naman yung doon kanina pa pala yun nandun sa ate.
Kaya lang, nakapag-desisyon na ng anak na iuwi na lang daw. Kung sa akin, ayoko.
Mamaya doon natin pag-usapan, ano? Doon natin pag-usapan.
Basta ilabas muna natin si ate dito.
Pagawa doon.
Oo.
Anak sila eh.
May kapatid ka, Jolly?
Po.
Jolly? May kapatid ka?
Jolie.
Jolly an anin yun?
Yun, Judy Anyan.
Anin yun? Ito? Kapatid niyo, no?
Pamangkin ko po yan, anak niya yan.
Anak yan ni ano?
Opo. Ba't comment?
O bakit ganun yung...
Judy Ann Pam, Judy Ann Noriega yan.
Ba't comment niya? Saan yung comment niya? Hindi ko kapatid ang may obligasyon na mag-alaga dyan, lalo na't may mga anak naman na pwede mag-alaga.
Ay. Jolie ano yan?
Jolly an anin yun?
Ay.
Anin yun?
Ay, kapatid ko yung bunso, nag, nagpapanggap ng ibang pangalan.
Hmm. O anong ano?
Kasi ang F B niyan, Sheila Pamesa.
O anong masasabi mo doon sa ano nung mga anak na ibalik na lang daw?
Sa ako, kung wala man ako magagawa sa kanila kung gusto lang iuwi na nila. Pero sa akin, ayoko kasi sa tingin ko sa ate ko yung nanghihina na.
Kaya nga, di ba gumagawa nga tayo ng paraan para ma-ospital?
Kaya nga po.
O, tapos bakit mas gusto nila ibalik doon?
Dahil sabi ng tiyahin ko, kahit magalit na sa akin ng tiyahin ko, sabihin ko totoo ha.
O. O, ano sabi?
Ano sabi?
Sabi ng tiyahin ko sa
Pinag-aaway niyo lang.
O, ano sabi?
na bakit daw pinagpipilitan pa ng vlogger na i-confine sa ospital ang, bat, ang ate ko na tinatanggihan na.
Hmm.
Sabi ko naman sa kanila, sabi ko naman si ate sa ate, te, pakisabi sa tiyahin ko na may, mas matuwa sila at may, may, may tumutulong sa, kay, sa ate ko.
Hmm, yun ang sabi. Tumutulong. Kaya nga,
Huwag nang gaganunin ng tao. Dapat nga matuwa sila.
ibig sabihin kami pa ang parang ano, kami pa ang parang sinisisi na ba't pa namin ipinagpipilitan na ipa-ospital.
Kaya nga po.
Bakit gano'n naman sila? Ayaw ba nila na madugtungan ng buhay ng ano, kapatid mo?
Kung ako gusto ko iligtas ang buhay ng kapatid ko.
Tapos kami pa yung parang masama, di ba? Ibang klase pala silang tao, no?
Kasi sabi ng mga anak, handa naman daw sila kung anong mangyari sa nanay nila.
Hindi nga.
Sabi ko, ako hindi ko tanggap yung ginawa sinabi.
Oo, doon, doon tayo lahat mapupunta sa kamatayan. Pero kailangan ilaban pa rin. Kasi may buhay pa siya eh. Anong gusto nila? Tingnan na lang doon, iuwi. Tingnan na lang doon kung hanggang kailan mamamatay. Ganon pala ang gusto nila. Oo. Bakit ganon sila? Grabe naman. Parang hindi nila nanay yun ah.
Kasi hindi po, hindi po kasi siya ang nagpalaki sa mga anak niya.
Sino ba nagsabi nun? Hindi siya nagpalaki, pero dugot laman niya yon, yung mga anak niya.
Oo, kaya nga po, sabi ko nga sa mga pamangkin ko na, ah, hindi man, hindi man kayo napalaki ng magulang niyo. Saka, sa, kahit ikutin niyo ang buong mundo, magulang niyo pa rin yan.
Pero totoo yun na sinabi na ganon.
Opo.
Grabe pala no. Bakit pa daw pinagpipilitan na i-ospital? Na samantalang gusto na daw nila iuwi. O anong gagawin doon pag inuwi? Hihintayin na lang, hihintayin na lang malagutan ng hininga.
Aalagaan daw nila. Alagaan daw nila. Eh, di, sabi ko ako, kung yan ang gusto niyong iuwi, wala akong magagawa, mga anak kayo.
Aalagaan. Mapapagaling ba nila? Doktor ba sila?
Hindi ko alam sa kanila po.
Grabe. Ayan, nandun pa rin si Ate Sara sa loob, ano. At nakikipag, ano, nakikipaglaban doon para may admit si Ate Imelda.
Kaya nga po eh.
At hintayin po natin yung update mga kababayan, ano. Oo. Ah, ano sabi Ate Sara?
Mm, ano daw po, yung kailangan po makita siya sa O P D.
Mm.
Dahil ito pong binigay sa aming papel, napaka-importante po nito.
Mm.
Priority po kami. Ito daw po yung pinaka-passport namin. Kami nga lang ang inano ni dito kasi nakiusap lang ako dahil two days na po kaming ano, talagang nagpapa-ano dito. Ang hirap po talaga rin kahit sa P G H.
Mm.
Eh, total eight o'clock naman po, maghihintay na lang po kami ng umaga para di na po kami babiyahe-biyahe. Pagtsatsagaan na lang po namin talaga na, opo, para hindi na rin matagtag si Ate Melda.
Oo, para ano na lang. Oo, kasi kung ibabiyahe pa, babalik pa natin yung Cavite. Pagod, matatagtag lalo. Mm. Pero ano kaya yun?
Eh, mm, mm, ma, hindi siya maano, kumbaga, itong anong to, lahat ng doktor na ano, para dito sa buwan niya, ito yung titingin.
Sure na kaya yun? Ma-admit siya? Ah, ma-admit siya. Mm.
Dito. May nakasulat na rin ditong ano, doktor niya.
Eh, kamus kamusta yung mga ano, vital sign niya?
Yung vital sign niya naman po, okay naman po eh.
Okay naman.
Tsaka normal lahat talaga.
Eh, yung dugo.
Mababa yung ano niya.
Dugo niya. Tapos,
Mm, pero hindi naman siya yung agad-agad na sasalinan. Kailangan magam-, magamot yung ano niya, yung buwa niya, para bumalik sa dati yung ano niya.
mm.
Kas niya. Tapos tsaka na lang step by step, gagamutin yung si ganyan. Tapos ano, hanggang sa gumaling talaga si Ate Melda.
Oo. Oo, yun na lang, no?
Mm.
Kasi, di ba ang sabi, ang gusto daw ng mga anak, iuwi na lang.
Opo.
Hintayin na lang.
Opo. Na, ang gusto po, nakausap ko po yung isang anak na, ate, iuwi niyo na lang po si nanay kasi gano'n na lang din naman po yung ano, mangyayari.
Eh, oo. At ang sabi, nagpupumilit pa daw kami na ayaw naman tanggapin, ba't daw pinagpupumilitan pa?
Opo, ang ayaw lang po namin na salita nila dahil kami po, tinutulungan namin sila, pero ang sinasabi po ng ano, ng kaanak na marami daw po kaming opinion, pinapilit daw po namin ipinapasok pa sa ospital kahit po ipinalalabas na.
Si, gumal. Oo. Ang sinasabi pa, oo, ospital.
Ang akin naman po bilang tagapag ano niya,
Ba't ikaw, ikaw ang tatanungin ko, sa tingin mo ba, kaya mo na titingnan mo na lang yun na nawawala ng hininga?
hindi po, siyempre ako nga nagmagdamag na, nag kinabukasan na.
Hmm. Kaya, oh, ikaw Ate Bombay, kaya mo makita yung kapatid mo na naubos na ng hininga, nawawalan?
Siyempre nilalaban ko rin si Ate Melda.
Di rin po.
Di ba? Eh, bakit ganun ang sinasabi ng mga anak? Sino nagsabi nun?
Yun nga po ang yung pang yung
Na iuwi na lang?
Bunso.
bun, yung bunso, yung buntis, tsaka yung tinawagan yung panganay.
Oh, yun na lang, yun ang nagsabi na iuwi na lang. Tapos doon na lang daw alagaan.
Opo. Opo.
Eh, paano kung hindi kaya? Gaya nun, ang payat-payat na. Nung time nga na nandoon eh, hindi naman nila maasikaso eh.
Kaya nga.
Oh. Tapos ngayon na tumutulong kami, kami pa pala yung napapasama. Na nagiging ano daw?
Nag, marami daw po tayong opinion na bakit kailangan ibalik ng ibalik sa ospital, bakit pa natin nilalaban na alam naman natin yung sakit daw ni ni Ate Imelda, eh ganun na.
Oo. Eh, paano kung gumaling? Pinangunahan nila yung ano?
Opo, kasi syempre yung
Pinangunahan nila yung mangyari?
Kaya nga po, kaya nga sabi ko.
Diyos ba sila na ma- manguna sa lahat ng ano? Di ba?
kaya po, eh, ang, ah, ang akin naman, patutunayan natin na talagang, alam ko naman na talagang gagaling pa siya sa pag, ah, oo, nakakakain.
Kawawa, hindi pwedeng tingnan lang. Oo, malakas pa siya eh. Hindi, oo, hindi alalayan lang ng pagkain.
Dalawang sopas, nakain niya.
Hmm.
Walang tira-tira, tsaka siya mano-mano kumakain. Titingnan ko nga, itlog, nakakabalat ng itlog.
Oo. Tapos, ano yung sinasabi mo, Ate Bombay, na ano? Ano sinasabi na baguhin daw yung option ng pagbablog?
Baka yung caption.
Opo.
Caption.
Anong option?
Option ang sabi eh.
Caption? Option.
Caption siguro nung
Ay,
Caption, oo.
vlog.
caption pala.
Caption.
Pa pangit
Ah, yung
Pamagat.
daw.
pamagat.
Yung pamagat.
Eh, di ba, nung unang napuntahan namin doon, Ate Bombay, di ba sinabi mo na pinabayaan na ng mga anak, hindi na pinupuntahan. Di ba yung totoo lang, di ba? Eh, di ibig sabihin, inabandon na na.
Totoo naman po eh.
Mm-mm.
Kasi hindi na pinupuntahan eh. Tapos kinuhaan pa ng mga gamit. O, di ba?
Totoo naman po eh. Kung sa akin lang, kaya nag... Sa akin, mga guilty.
Oo, nagagalit sa'yo.
Yun ang tawag doon, mga guilty.
Opo.
Totoo naman talagang gano'n eh.
Oo.
Pupunta lang sila kung kailan nila gustong dalawin ng nanay nila.
Oo. At natural daw na ikaw daw mag-aalaga kasi, kasi ikaw daw yung malapit. Ba't di ba nila pwede puntahan?
At lang kasi nila kapatid ako.
Mas matimbang yung anak.
Andun na nga. Oo.
Anak dapat.
Mm. Galing sa kanya yun eh.
Dahil kung wala, si, wala yung nanay nila,
Mm-mm.
Mm.
wala sila.
Ngayon yun, oh, di, dito sa ano, nasa P G H tayo. E di hintayin na lang na mag-umaga para kung sakali, maano na si ate.
Konting oras na lang.
Oo, konting oras na lang eh.
Ang gamot to.
Hindi natin siya pwedeng i-travel ng i-travel.
Mm-mm. Biyahe na naman.
Buti ka mo, nag-ano pa uli sa Ate Sara.
Matatagtag yan eh.
Kasi kanina inaaway niya na yung mga doktor eh.
Opo, inaantay ko lang po talaga magpalit ng doktor kasi yun na lang yung
Lahat na inaway niya, baka sakali ulit siya.
Mm-mm.
choice ko na talagang kaya ko siyang ilaban sa loob eh.
Chance, oo.
Dahil buo ang loob ko na mapapapasok ko talaga siya dyan kahit na anong mangyari.
Mm-mm.
Eh, siyempre nakakaawa na.
Anong ginawa mo?
Oo.
Iniyakan mo, Ate Sara, ng doktor?
Nakikiusap ako, pati gwardiya, kaaway ko na.
Umiyak nga si Ate Sara.
Mm-mm.
Kasi ano, hindi ko matagalan si Ate, Bu- si Ate Imelda, siyempre.
Mm-mm. Kawawa naman kasi eh. Oo. Yan si ate ano, si Ate Bombay. Ikaw Ate Bombay, habang ano, habang nandito kami, lumaban ka rin. Huwag mo ipaibaya yung buhay ng kapatid mo. Dahil kapatid mo yan eh. Kung yung ibang tao wala nang pakialam, wala nang ano sa kapatid mo, ikaw na lang. Ikaw na lang ang nandyan, ikaw ang magmalasakit. Diba? Tandaan mo na lahat ng ginagawa mo sakripisyo may kapalit yan. Hmm, hindi tulog ang Diyos, Ate Bombay. Tandaan mo yan. Hmm, kaya magsumikap ka para maging maayos din yung buhay nyo. Para hindi kayo ginaganyan-ganyan ng ibang tao. Diba? Ang hirap maging mahirap. Pero kung papanindigan mo na mahirap ka hanggang dyan ka lang, walang mangyayari. Kailangan gumawa ka ng hakbang. Ano, at kami, ito, tutulong kami. Oh, pinabayaan ka ba namin? Pinabayaan ka ba namin dito na ano? 'Di ba si Ate Sara bumiyahe pa kagabi, oh. Pagbalik namin doon, bumiyahe agad siya. Para lang may kasama ka. Oh.
Alas dos, umano na ako.
Oh, alas dos sa madaling araw, no?
Kasi, mm, nag, ano, alarm na.
Kasi nakarating tayo twelve. twelve na. Pahinga lang siya ng one hour.
Kaupo lang nga natin. Tapos tumawag ka.
Oo.
Oh.
Inasikaso ko yung dadaling ko, kumot niya, sapin niya,
Mm-mm.
Hmm.
sapin namin, medyas, damit.
Kaya awa si Ate Imelda eh.
Dahil sabi ni Sarah, hindi pwedeng bumalik ako doon na wala man lang akong bitbit na
Malamig po kasi eh.
Mm.
gagamitin nila.
Mm.
Kaya nag, ano, asikaso na ako pagdating na pagdating.
Asikaso siya pagdating.
At oh, at at baka iniisip nung iba na nagpapadoktor lang tayo, nagpapadoktor pero hindi hindi kami nag-iiwan ng pera.
Makatulog man ako, handa na yung dadalhin.
Mm.
Nag-iiwan po tayo ng pera sa kanila. Hindi lang namin na pinapakita dahil ayaw namin na sabihin na, sabihin na naman po may mag-comment. Ang yabang naman, nagbigay na naman ng...
Oo.
Hindi na lang po namin pinapakita. Basta isipin nyo na lang, nasa isip nyo na lang kung paano, paano ba sila nakain, kung paano ba yung ano nila dito binibili-bili, kung walang iniiwan na pera. Di ba, Ate Bombay? Oh, naubos niyo yung pera nyo.
Nabili nyo na. O mamaya mag-iiwan uli kami, ha? Para habang nandito kayo, hindi naman kayo mahirapan, di ba? Hindi.
Lagi ko siya pinapakain para kahit man lang nandito kami, yung alam mong makakagaling sa kanya, pagkain, gatas.
Mm-mm. Oh, at yung pamilya mo dun, niiwanan din natin, di ba? Oh, yun, hindi naman nila nakikita. Pero ikaw na lang, Ate Bombay, makakapagsabi ng totoo. At ayaw namin na tumutulong kami na walan, mawalan ng kwenta ba, mawalan ng saysay, di ba? Gusto namin yung gumaling yung kapatid mo.
Yun yung gusto ko.
Mm. Oo.
Yung bumalik yung dati niyang lakas.
Mm. Oo.
Kaya sabi, hindi ako, kaya sabi ko, sa, nung nakita ko ang ate ko sa loob na naka, naka ganun na, iyak ako nang iyak kasi nakita ko yung itsura niya, manas na yung paa niya, manas na yung mukha niya.
Oo. Manghihina na. Mm. Mm.
Ang gagawin ko, sabi ko gano'n. Kaya, nung tumawag ako sa anak, sabi ko, ano bang desisyon? Tinanong ko, sabi ko sa tiyahin ko, tanungin mo ang mga anak ko anong desisyon nila. Ayun, sinabi na sa akin na iuwi na lang daw ang nanay nila kaysa nahihirap, nakikita nilang nahihirapan na. Sabi ko, kung yan ang desisyon nyo, ako na kapatid, willing ako na gumaling ang kapatid ko.
Mm.
Pasalamat ako sa may, tum- may, may nagmagandang loob na tumulong sa kapatid ko. Gumaling lang talaga po ang kapatid ko.
Mm. Tapos sila isinusuko na nila, di ba? Marami pang pwedeng mangyari sa buhay niya, bata pa siya.
Opo.
Di ba? At sabi mo nga noon, di ba nangangalakal siya? Oh, baka gusto niya pang siyempre lumaban. Bakit yung mga anak mismo ang gustong isuko na? Na kami nga hindi ka ano-ano, ayaw namin eh. Di ba, Ate Sara? Oh.
Ang gusto niya pagka gumaling siya makapaghanap buhay.
Maghanap buhay. O sikapin yung magano, ka- kami magbigay kami ng ano sa inyo. Hanap buhay kahit tindahan doon sa inyo, pwede naman doon, di ba? Ano bang magandang hanap buhay sa inyo? Tsaka may ibibigay si God ng mga tao na maaaring makatulong sa atin sa pamumuhay nyo, lalo na ikaw, yung buhay nyo rin, Diyos ko. Diyos ko, two hundred pesos po, pinagkakasya nila sa isang araw. Wala nang ulam-ulam, basta may bigas lang. Asin na lang, inuulam. Kaya, fight lang, habang may buhay, laban lang. Oh, ayan po ang update natin natin ngayon mga kababayan. Sa, ano po, dito po sa ospital. Uh, andun po si Ate Melda, ano, at salamat kay Ate Sara. Handang tumulong always, ano.
Pagod.
Ayan, at thank you po sa lahat ng sumusuporta. At sana patuloy niyo pong suportahan itong aming advokasya. Please subscribe po and follow po sa ating uh, YouTube channel uh, para mas marami po tayong matulungan ng mga kababayan natin. Maraming salamat po and God bless po. Update na lang po ulit namin kayo mga kababayan. Ayan, bali po may iwan po si Ate Sara uli. Ayan, para samahan sa Ate Bombay kasi may ang loob nito na Ate Bombay. Kailangan niya ng backup. Mm. At iwanan natin sila ng ano. Ah, iwanan natin ng panggastos nila.
Anan mo muna man silang panggastos.
Oh.
O, ayan.
Iwanan daw ng panggastos.
O.
Di Bombay, oh.
Magkano yan?
one five.
O, one five. one five. Ano yan nyo, Ate Sara? Baka mawala ni Bombay, ha? O. Asikasuhin nyo yung ano, ha, kapatid mo, Ate Bombay. Ate Sara, ikaw muna ang bahala, ha?
Maaga ko yan ipipila.
Oo, ipila mo na para makapasok na yun dyan. At unang-unang gagamutin daw yung kanyang buwa. Ano? Buwa. O, bahala na muna kayong dalawa dito, ha?
At yan.
Kumain kayo, Tisara, ha?
O, kumain kayo at kami mababiyahe pa, malayo pa ang babiyahe namin, no?
Huwag kayong mag-ano, palipas
Laguna pa. Kumain kayo, huwag kayong pagutom.
Bombay, huwag kang magmalungkot.
Magmas kayo, ah. Magmas kayo dyan.
Hindi nakamas kami.
Oo, huwag kayong malungkot at gagaling yan sa Ate Imelda.
May mas pa kayo.
Hmm.
Hmm.
Pagpalit.
Hmm.
Palit-palit yun, ma.
Oo, magpalit kayong mask.
Kayo, ito sa Ate Bombay, papalitin mo ng mas.
At ayan po yung... Ayusin mo yung mask mo.
Bebe ko ito, ah.
Si Bombay naman parang wala na sa, sa
Mm. Bebe ko yan eh.
Parang wala sa sarili.
Wala na sa sarili.
sarili, oh.
<laughs>
Pag
Natutulalaan na, oh.
Huwag kang mag-alala dun sa pamilya mo kasi hindi naman pinababayaan.
Oo.
Pamilya
Hmm.
Pinapunta naman ni Mayan.
mo.
Pinapapuntahan ko doon at mamaya padala na lang uli.
Saka yung mga kapitbahay mo, may malasakit naman doon.
Kailan ba tayo nagbigay doon? Kahapon? No.
Oo.
Oo. Meron pa yun silang ano. Kasi pinapuntahan ko doon kay Mean. Ayan, oh. Ayan po ang update, ano. At pa, ano po muna kami.
Buti nga may mga kapitbahay kang mababait din.
Palaguna uli at may mga alaga rin po.
dinala ko yung cellphone ni C J.
Maraming salamat po mga kababayan.